Ayan mga kadiskarte, tingnan natin ang mga single, ang daming single na dumarating galing sa Palaytayan. Dahil ngayong araw po nito ay release ng mga katutubo, no, ng uh, mga taga-Palaytayan. Kaya ang daming bumababa ngayon ng mga galing sa Palaytayan na para makapag-release, no. Ayan, oh. At talagang uh, kada isang single ang karga ay pag hindi tatlo, apat, minsan may lima, may anim pa. Ayan, oh. At saka yan, nandito na sila, oh, ayan, oh. Ang dami, oh. Ayan, marami ng uh, marami ng ano, marami ng uh, tao, no? Ayan, oh. At kami naman tricycle, wala nagasakay. Ayan, ito, isa ito, ayan, oh. Oh. Mayroon pa sa una, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yun, lima. Ayun. Ah, puro halos lahat ng single na dumarating. Ayan, oh, ng uh, loaded, oh, you know. Ito, tatlo. Yung isa, tatlo, may kargang, may kargang bata sa una, oh. Ayan, oh, oh. Uh, talaga namang ang dami ng ano, ang dami ng uh, bumaba at marami na rin nakakuan dahil release nga nila ngayon. At ang uh, kuha ng kwarta nila doon sa taas sa third floor ng uh, public market, no. Ayan, oh. Ayan, oh. Tanungin natin itong mga katutubo ito kung bakit nandito sila. Ayan. Wala kaming pasahero. Ang single may pasahero, puro upland. Ayan. Ito natin to. Ayan, oh, dami, oh. At uh, pagkataon din nila kita-kita, doon sila nagkakwentuhan. Dahil nakailang, naka ilang hakot ka, Del?
Wala pa?
Wala pa? Hindi ka pa nakagaling sa taas?
Hindi pa nakaahon doon?
Hindi pa?
Mamaya pa?
Sa tingin mo kaya makakailan ka maghapon?
Ah, dalawa.
Sa dalawa, mga magkano kitain mo doon? six hundred, ayun. Dalawang ahon ng uh, palitayan, six hundred, ayun. Ito may bata, oh. Yung iba yun, yun, yun. Ayun, oh. Ang dami na at uh, naghintay sila para mag-release. Ayan. Ayan. Ayun, isa ko kargado, you know, apat, oh, you know. Apat na karga, may batang kasama. Oh, ayan, oh. Puro loaded ang mga nagababa na galing Palaytayan. Taga saan ka, Baye? Palaytayan ka din? Ha? Ha? Saan sa Palaytayan? Proper aw.
Man, babaw pa.
Babaw.
Mosoy.
Bantod ba, bantod? Mausoy. Tangkulang, ah, marayo. Marayo ang tangkulang. Maganda o kadalan? Malutok o malutok? Balaw. Ha? <laughs> Bata pa ito, may bibi na, oh. Pinakachimboy ako kawo? eighteen? Ah. Pang ilang anak mo na yan? Ha? Panganay? Isa pa lang. Ah. Dandahan lang, mga dapat mga anak tatlo, apat lang. No? Ay, ito si Odell, ilang, ilang gusto mo anak nila?
Anim.
Bakit anim?
Tama lang, dalawa.
Sabi mo anim. <laughs> Ayan.